Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa Barangay Tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.
Welcome back, mga kabarangay, at nandito na naman po tayo muli sa second segment. Kasama pa rin po ang ating pong iniidolo na walang iba kundi si Vice Mayor Menchie Abalos. Dito po sa segment na ito, we will find out about the women behind public servant. Kasi naiintindihan ko po na although there are women in politics, iba pa rin ang expectations, pakikisalamuha, at pakikipaglaban ng isang babae pagdating po sa larangan ng politika. So, unang tanong po natin, Kap Dondon, sa atin pong Mayora. Bilang isang babaeng politiko rin sa larangan ng politika, is how do you find the balance of taking care of your family, especially po sa ating SILG Benhur Abalos, and your Mandaluyong family when being a mother is a full-time job?
Yes. We all know naman na being a mom is a full-time job. Pero siguro natutunan ko na rin to over the years dahil kahit noon si SILG or Benhur Abalos pa noon ng mayor, kahit papano meron na rin ako organization na pinagkatiwala sa akin ng mother-in-law ko, which is yung KKM namin. Kasamahan to ng mga kababaihan na kahit papano ako na rin yung nag-handle. So, medyo nasanay na ng konti and at the same time sa Girl Scout and of course yung sa nutrition, binigay niya yan sa akin. Kaya nung pagpasok ko being a mayor, for the first time na nagkaroon ng Mandaluyong na babaeng mayor, medyo talagang in-adjust ko yung sarili ko. And I make sure naman na every Saturday and Sunday, kung hindi rin lang ganun ka-importante yung schedule, sa bahay ako para sa mga bata. And sa gabi, hindi rin ako masyado kumukuha ng schedule sa gabi. Pagdating ng 6 o'clock, 7 o'clock, dapat nasa bahay na rin ako para kasabay ko silang mag-dinner.
So nakikita talaga natin, Kap, talaga kung gaano ka-importante yung pag-handle ng time, yung time management.
Tama.
And nakikita naman natin, mga kabarangay, na ngayon talaga hindi na siya field lang for men.
Talagang katulad ko, nung nag-start din po ako, yung pagiging politician at very young age, kasi SK pa lang po ako, hanggang sa naging barangay kagawad, hanggang sa naging mother na din ako. So nakakatuwa po na makausap po yung mga katulad ninyo na talagang naipagsasabay po yung pagiging wife, a mother, and a public servant.
Yes, tama, Kags Marie, kasi mas mataas ang challenge sa mga kababaihan dahil sa sinabi niyo po, sa sinabi ni Mayora, na kailangan ma-maintain yung family, tapos nandyan yung pangangailangan ng husband, tapos at the same time, yung needs na maserbisyuhan ng city. So, napakahirap nun. Mayora, pwede kong magtanong, although, syempre, maganda ho sa inyo manggaling. Nung panahon na kayo po yung nag-handle nung kababaihan, tapos at the same time kayo yung Nutrition Action Officer ng city, meron po bang mga advices si Mayor Benhar during that time na binibigay po sa inyo para at least dumating man ang oras na kayo na yung mag-handle nung syudad, ay magiging madali po ito at smooth sailing?
No, kasi actually, no, number one sa amin sa family, since dalawa na nga kami noon yung nasa politics, and nung pumasok din yung anak ko, minsan sa dinner, talaga napag-usapan politika. Hindi mo ma-avoid eh na hindi mapag-usapan yon. And, pero konti lang kasi pag napansin namin na na-outcast na yung ibang mga anak namin na walang kinalaman sa politics, nadadivert na yung usapan. Yung help ako, malaki yung nahingi ko talaga. Nung si Benhur yung mayor, medyo dahil sidekick lang naman ako, dahil nga kababaihan naman to, hindi, mahirap naman magtanong ako sa kanya ng mga hindi ano. Ang pinakamalaking tulong niya sa akin nung mayor ako, na pagdating sa panlalaki, ako I would say like, halimbawa police matter.
Yes, yung peace and order.
Yung mga, ano, not only peace and order, basta police, sa police. Mamili ka ng magiging chief of police or may mga police na may problema. Talagang, "Benhur, ikaw na yan. Hindi ko kaya yan." Kasi yung mga ganyan. Or tricycle driver, jeepney driver. "Benhur, hindi ko ano to." Kumbaga, hindi ko abot yung mentality noon sa lalaki. That iba yung ano nila, di ba? So, sasabihin ko, Pwede ba ikaw na kumausap dyan sa presidente ng TODA o yung sa presidente ng MAHODA? Dahil unang-una, parang mas abot niya eh dahil pareho sila ng thinking. And yun nga, sa police, so siya talaga yung pinahandle ko noon. Pag nung ako yung mayor, siya yung pagdating sa ganon, siya na minsan yung pinapupunta ko. Pero yun nga, minsan sinasabi niya, hindi pwede. Ikaw yan dapat. O anong sasabihin ko? Anong gagawin ko? Yun yung mga ganon. Naghihingi ako ng advice sa kanya. Pero yung sa kababaihan, sa Girl Scout, mother-in-law ko. Mother-in-law ko doon. Pagka na, ma, anong pwede kong gawin dito? Anong sasabihin ko dito? Mother-in-law ko. Pag sa kababaihan.
Ayun, napakaganda ng sinabi sa atin ni Mayora, Kap, lalo na higit sa lahat, yung pagbabalanse, at the same time, yung partnership.
Yeah. Totoo.
Napaka-importante talaga na yung family is also included. Kasi hindi lang talaga kakayanin ng isa. Masabi nga nila, mas maraming utak, mas maganda.
Yes.
Hindi pwedeng isa lang.
Meron pang isa, Kags Marie. Merong mga, like for example, yung isang anak ni Mayora, nakatutok siya, ay isang golf champion. Mayora, can you expound on this?
And actually, dalawa yon. <laughs> Oo. Yung isa, medyo may ate na. Hindi ko na sabihin matanda. Kumbaga, ate na siya. She was a golf, June golf din. Kaya lang ito ngayong isa mas bata, inabot niya yung hanggang international na naglalaro. So, naging up to now, Philippine team. Yung si ate kasi, nung time na yon, okay din naman siya, okay, kaya lang hindi siya nakapag-compete outside because priority. Although itong isa rin nag-aaral, kaya lang hindi siya nag-ano. Pero ngayon, up to now, naglalaro pa rin siya. And itong isa lang, si Celine lang yung nag-international, nag-champion.
Not only that, Kap, parang nalaman ko rin po na may anak din si ating former beauty queen na isa rin ulit na beauty queen.
Ay, yes, oo, sumali siya sa Miss Universe.
Yes.
Pero right now, she's studying law.
Yeah.
Lawyer naman talaga, future lawyer din
Yeah.
Tumigil muna mag-beauty-beauty queen dahil yun ang usapan namin.
natin. Mukhang future public servant din po natin yan, Mayora. Soon.
Siguro, tignan natin.
Yes, opo. Kaya naman, ang tanong ko naman, ito po medyo, ano lang to ha, bloopers. Sa bahay naman po, Mayora, pagdating naman po sa bahay, sino naman ang pinaka-commander natin?
Pagdating, <laughs> Commander, eh, no? Siyempre, si Benhur, kasi hindi rin niya namamalo eh. Ano siya, sasabihan niya lang, pero sasabihan niya yung mga bata, pero para mamalo, hindi. Ako yung medyo pagka, ano, oo, minsan hihilahin ko yung buhok, di ba?
Touchy. Touchy lang po.
Si Benji, yung tenga, yung ganyan, kasi isa lang yung boy namin. Pero mas disciplinarian ako kasi si Benhur nga, pumasok na siya sa politics, di ba? Nag-councilor, nag-mayor, congressman, mayor. So, mas more on ako yung nasa bahay, kaya mas sanay sila. Kahit nung ako na yung mayor, siya pa rin yung, ay, ako ang hinahanap. Kahit na noon na si Benhur for a while, eh, tagal din, parang 4, 3 years din na nasa, hindi naman nasa bahay, kumbaga nag-concentrate sa business. So ako pa rin yung hinahanap.
Medyo pumasok lang to sa isip ko, Mayora, tsaka Kap. Bigla akong naisip, oo nga no, nung mayor si Mayor Benhur as SILG ngayon, parang ang laki ng scope po ngayon ng hinahandle po ni Mayor Benhur. I mean, si SILG natin ngayon. Hindi po ba masyadong mahirap yung time with the family and balansehin yung buong Pilipinas na scope? Kumbaga siya po ang ama ng local government ngayon.
Yes. Mas hirap, pero I'm sure at nakikita ko naman sa kanya, ine-enjoy niya kasi love niya yung work niya. Mas ano yan eh, talaga nakita ko on, talagang naka-on hand siya at pag meron siyang gustong gawin, he makes sure na maayos at smooth. At siya yung taong pagka pinlano niya, talagang gagawin at gagawin niya.
Yes, by hook or by crook, ma-implement na rin niya.
Yes, ma-implement niya.
And yun naman po talagang maganda sa isang leader.
At ano siya, sa ngayon, I would say, nakikita ko pagod kasi uuwi siya nung oras na, and then aalis ng early morning, yung mga ganun. Minsan nga, pag matutulog na lang kami, o kaya pag dumating siya, tulog na ako. Pag alis niya, tulog pa rin ako. <laughs> Kasi 5 a.m. ko umalis, minsan, di ba? Tapos uuwi siya mga 12, 1, bago 5 a.m. aalis. So, hindi ko na talaga para makapag-usap or may time man kami, hindi na politika. Minsan, ako na lang sabi ko, "Benhur, yung anak mo, kausapin mo." Ayan, saka yan tatawag, "Benhur, hindi ka na raw nakikita ng mga anak mo." Yung gano'n. And then, pag sinabi ko naman yun, he will make time.
Lalo na pag Sunday.
Kaya mga kabarangay, nakakatuwa po talaga itong segment natin na to kasi nakikita natin yung realidad ng buhay ng isang public servant na kung saan napakalaking scope ng kanyang hinahawakan, lalo na yung wife po niya ngayon is vice mayor, at the same time si SILG, ang national scope naman ng kanyang hinahawakan, na nakikita natin kung gaano kalaki na puwang sa kanilang mga puso ang pagbibigay ng serbisyo talaga. Hindi lamang po sa mga taga Mandaluyong, kundi sa buong Pilipinas.
Yeah. Lalo na sa pagkakakilala namin kay Secretary Benhur, eh napaka-passionate pagdating sa trabaho at lalo na pagdating sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. At talagang sa kanya nag-coin yung gawa, hindi salita. So kay Mayora, sabi niya kanina, siya yung nagdidisiplina, kaya kaming mga kapitan dito sa Mandaluyong, eh disiplinado. At ang buong Mandaluyong, sa kanya naman nanggaling yung Mandaleño disiplinado. So tama lang ho yung mga lumalabas na mga moniker sa amin, yung mga binibigay na tagline, dahil parehas silang passionate sa kanilang pagbibigay serbisyo sa Mandaluyong. Yan.
Kaya maraming salamat po sa inyo mga kabarangay sa pagtutok sa isa na naman pong makabuluhang talakayan. Sa ngalan po ng ating SK Mai Salazar, Kapitan Dondon Francisco, at Pambansang Kagawad Butch Serrano, ito po ang inyong lingkod, Kags Marie Formentera Ferrer. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo. Dito lang sa Barangay
Tayo.
Sa Barangay Tayo, ikaw at ako. Sa Barangay Tayo. Oh, sa Barangay Tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.